Okay guys, linis man tayo ng ano, ng C R. So bababaran muna natin siya ng chlorine. I-chlorine muna natin siya para yung mga mancha-mancha madaling matanggal. Ayan, ganyan, no. Kasi ako pag uh, naglilinis ako ng C R, naano ko muna ng chlorine. Binababaran ko muna ng chlorine. Ayan, ganyan. Hmm. Pati yung mga flooring niya. Tsaka yung ano. Ayan. Pati walling. Ni-sprayan ko muna ng ano, yung binabad na chlorine. Ayan. Nilagyan mo lahat. Tapos babara mo muna ng konting powder yung ano. So maya-maya kukuskusin na natin, kukuskusin natin to. Ayan, ganyan. Kasi ako ganyan ako linis ng C R. Ayan. Pati walling, yan, ano muna ng chlorine. Yan, ganyan, no. Bara muna ng chlorine. Para malinis. Para lumambot yung mga dumi-dumi niya. Yan, ganyan. Yan. So maya-maya, saka natin kukuskusin yan. Pagka medyo ano na siya, medyo malambot na yung mga dumi-dumi niya, saka natin siya kukuskusin. Okay, start na tayo maglinis guys. Meron tayong sipilyo para doon sa mga singit-singit na hindi maabot. Tsaka brush na malaki. Tsaka meron tayong ano, yung foam, pangkuskus. So, kailangan malinis maigi yung mga C R natin. Kasi importante yan. Kasi minsan, hindi natin inaasahan na meron tayong bigla ang mga bisita, makiki-C R. So, dapat laging malinis yung C R natin. Yan, ganyan. So, kailangan kamayin mo pero maguguantes kayo. Yan. Lahat yan. Kailangan kuskusin mo para maputi siya. Hmm. Yan. Lahat. Yung mga singit-singit, gamitan nyo ng ano, ng sipilyo. Yan, ganyan, no?
Para tanggal yung mga dumi-dumi. Yan. Tip ko lang sa inyo, pag lilinis nyo, babad muna kayo. O ng chlorine, babad nyo sa chlorine. Tsaka ng powder, ng sabon, bago nyo kuskusin. Para maputing maputi siya. Yan, ganyan na. Lagi kayo gagamit ng guwantes pagka sa C R. Yan. <clears throat> Yan. Ultimo ilalim, kailangan linisin maigi yan. Ganun. Lahat. Kasi yung mga mga dumi-dumi nito, sumisiksik sa mga gilid-gilid. Kaya kailangan sisilipin mo, kukuskusin mo maigi. Ganyan, no? So, yan. Kasi ako, tinuturo ko ito sa mga anak ko kung paano maglinis ng C R. Sabi ko, huwag kayo mandidiri kasi kayo yung gumagamit niyan. Kaya dapat lagi nyo lilinisin yan. Laging malinis yung C R. Huwag niyong iaasa sa lahat. Sa tatay nyo or sa nanay nyo. Pag-aralan nyo yan. Yung kalinisan sa C R. Kasi binibiro mo, pag di mo nilinis yan, ikaw rin uupo dyan. Ikaw rin dudumi dyan. O. Diba? Kailangan malinis. Yan. Hmm. Yan lang yan. Sabunin mo maigi. Loob, labas, lahat. Kailangan ganyan. Hmm. Siyempre, dahil nandito ako ngayon, so ako muna maglilinis ng C R para siguradong malinis na malinis. Yan. Ganyan. Kaya kung minsan pag naglilinis yung mga anak ko, tinitignan ko para malinis na malinis siya. Yan. Kawkawin niyo yung ano, yung loob para malinis na malinis. Huwag kayong mandidiri kasi kayo rin naman kayo, kayo rin naman ang gumagamit nito eh. Para siguradong malinis lahat yan. Loob, labas. Kasi sa labas yung mga kakaroon dumi yan, yung mga talsik-talsik ng sabon. Mga ano, namumuo yun. Dumadami. Kaya linisin dapat maigi.
Ayan guys, tapos na tayo magsabon ng ano, ng bowl natin, yung C R. So babanlawan natin ngayon. Ayan. Para makita na natin yung kung meron pa bang dumi, pwede pa natin ulitin sabunin. Ayan. Kailangan isa-isahin nyo rin yung ano. Tapos tignan nyo yung mga singit, mga sulok. Kung hindi abot ng pangkuskus nyo, gamitan nyo ng brush or ng toothpaste, ng toothbrush. Gamitan nyo. Yan, yung mga gano'n, yung mga gilid. Yan. Yan. Tapos yung mga ilalim. Para puting-puti siya. Malinis na malinis talaga. Oh. Para nyo i-flush ngayon yan. Oh, diba? Kita nyo, puting-puti na. Oh. So, ibababad nyo muna yan. Yan, ganyan lang. So, natapos na tayo dito sa sa ating bowl. Susunod naman natin yung walling ng mga C R natin. Tapos, and then yung flooring. Basta huli nyo yung flooring. Unahin nyo muna yung walling. Kuskusin. So, simulan na natin yung mga walling natin. Kasi yung walling, marumi, marumi rin yan. Yung mga mga talsik na sabon. Yan. Mas maganda kasi pag kinakamay. Mas malilinis mo maayos. Yan, ganyan lang guys. Hmm. Ah, baka yung mga kabataan, yan o. Baka maglinis lang ng C R eh, hindi marunong. Pag-aralan nyo to. Kailangan lagi malinis yung bahay nyo, C R nyo. Ayan. Tulungan nyo yung mga nanay nyo, mga magulang nyo.
Tsaka yung mga padre di pamilya rin, tulungan niyo yung asawa niyo. Yan, pag maluwag kayo, kayo na maglinis. Hindi katulad ko ako. Ayan. Wala kasi akong ano, single parent kasi ako. <laughs> Kaya, kaya ako naglilinis. <laughs> Ayan. Hindi katulad nyo, maswerte kayo, may mga kasama kayo sa buhay. O, di ba? May mga katulong kayo. <laughs> Eh ako wala eh. <laughs> Oh, ayan. Oh. Oh. Oh, di ba? Ang gandang tignan ng bahay nyo pag malinis. Malinis. Ang ganda, ang kintab. Oh. So, sa kabilang side naman tayo. Ayan. Ayan. Para lahat malinis. Hmm. Sa mga kalalakihan, yan, pag-aralan nyo rin yan. Pero minsan, hindi naman kayo marunong maglinis ng C R ninyo. <laughs> Oh. Bira lang kayo ng bira. Hindi naman kayo marunong maglinis ng C R nyo. Yan. Tulungan nyo yung mga asawa nyo babae pagka may time din kayo. Mga linggo, o pagaya nito, walang pasok. Tulungan nyo rin maglinis. Kasi mahirap din. May biro nyo. Sa kanila lahat naiiwan. Mga anak nyo. Luto. Laba. O, diba? Kailangan sa mag-asawa, tulungan. Kita nyo ako. Katulong ko sarili ko. Wala akong ano eh. Asawa eh, single parents eh. Mga anak ko lang ang katulong ko. Andun, maglalaba naman sila. Ang mga damit nila.
Woo! O, babanlawan na uli natin guys. Yan. Ah, ganyan lang oh. Oh. Linis na. So, kabilang side naman tayo, mga guys. Ah guys, pati pinto. Kailangan linisin nyo yung loob. Oh. Kasi natatalsikan ng mga sabon yan. Hmm. Ayan, ganda, ang ganda ng tingnan pagka malinis na malinis yung gamit mo. Oh, diba? Oh. Ayan, nakatapos na tayo. C R. Oh, lahat. Oh, malinis na malinis na lahat yan. Puting puti. Puting puti. Kung po sa nakakano panood sa akin ng video, uh, paki-follow na lang po yung page ko, Roger Dimal. And then, comment din po. Tapos like and share. Kung gusto niyo po i-share. Ah, ganun lang po. Roger Dimal po. Ang aking ano, paki-follow na lang po. Yan guys, nakatapos na tayo yung ano, naglinis ng C R. Ah, papakita ko sa inyo yung C R. Yan. So, ayan yung aking C R. Malinis na siya. Hmm. Pwede pwede na ulit yung ano. Oh, gamitin. Oh. So, ito yung bowl natin. Ayan. Ayan. Buksan natin. Ah. Ayan, pakita natin. Malinis na malinis na yan mga guys. Oh. Malinis na. Kahit hawakan mo na yan. Malinis na malinis na ulit yan. Oh. Ayan.
Okay, maraming salamat po sa uh, makakapanood ng aking mga video. Uh, paki-follow na lang po ang aking page, ang aking ano, Facebook, ang Facebook Reels. Uh, Roger Dimal. Meron din po akong ano, YouTube. Meron din po, Roger Dimal. Okay, subscribe na lang po doon. Tapos pa, uh, pa-follow na lang po ako dito sa ano, Facebook Reels. Thank you. Maraming salamat.